Update ta guys. <laughs> Gila. <laughs> Layo kayo mong number guys. Kami sa ninety seventy-five. So muna ang number. Update mi sa mo ang sa ano ni Bert. Iyahang I D. Hi guys, maayong gabi eh. Naa na gyud mi diri matulog sa amuang sala. Nagmanya akong mga anak. Katugo na ni. Oh, good. Wawa man. So, ganina mga kachika. Saba kay kong anak ko eh. <laughs> So, kaganina mga kachika ni adto mi og S S S kay nag-update mi sa information sa ako ang uh, partner. And supposedly wala gihapon mi na finish kay gipasa-pasa ra mi sa Union Bank and then sa taga S S S. So ako na lang mag-ano-ani online. Kay kapoy kayo pasapasahan ta, taas biya kay pila. So kadali lang mga kachika kay saba kay akong anak. Ah, saba kay akong bata.
I get
Sige jud ron.
I get you.
Saba jud ron. Ah. Mm. Ano ni? So mo ni mga kachika ang ako ang mo na yung gipalit na moskit kay napuno gyud mig paak mga kachika. Sabrina. Sabi niya akong anak eh. Kuan kaayo. Tribida kaayo. So nagpalit ko og moskit mga kachika kay napuno gyud mig lamok sa tindahan tungod kay wala pa nahuman atong tindahan mga kachika. So nagpalit kog moskit, kuan ni siya. Ah, super ano ba yan? Super extra large. Super extra extra ni siya mga kachika. So atong ikon. Na siya sa tag three hundred seventy-nine. Ah! So na siya sa three hundred seventy-nine mga kachika. So mo ni atong gi-project sa sweldo ni YouTube. Ah, gas ah, kuan gas stove.
Burner ang atong gi-project kay kaganina, mga kachika, mo na ni atong kuan, nag-claim gyud ko kaganina, uh, except sa katong pag-adto namo sa S S S. So nag-adto pod mi sa R C B C katong kung sa asa na naka-connect ang ako ang uh, sweldo ni ni YouTube. So kaganina gamay ra gyud mo na kubra, mga kachika, nara sa three K plus three seven mo ra na first sahod ni YouTube sa ako as a small YouTuber.
Ambe, ambe. No more, monkey.
So, pero thankful gyapon ko kay at least nakapalit ko, naka-provide kog moskit, nakapalit og katong burner. Kuan siya, one thousand eight hundred something.
Go to bed, bed.
Pakita lang nako sa inyo ugma, mga kachika.
No monkey.
So, mo to siya atong napalit sa ato ang money sa money ni YouTube. So, si Talia pod, since si Talia akong gina-vlog, so ako po siyang gigahinan og mga undies niya. Gipalitan ako siya og undies og isa uh, t-shirt para sa school. So, dali mga kachika, atong tan-awon kung nindot ba ang atong napalit nga muskit. Excuse ako, tal.
Wow!
Yay! Wow!
One big is what?
It's so big. Wow, nindot siya kuan mga nindot siya nga klase, mga kachika. Kay kani man gud, mga kachika, kani gimuskit namo kani siya. Basta nipisa, dali kay siya nga buslot. So kani siya at least.
Now is
Wow, ganahan mo kasi ang color.
mama
And then wow, it's so big.
me.
Yeah.
No.
So, tama na nato siya tali, mga kachika.
Dili dula ha? Mama, dili dula musket ha?
Anong di man magdula? So, yan. So, meron pa kaming musket, mga kachika. Thank you sa mga atong mga ah, nag-watch sa amo ang video kay naka-provide si Ma'am Shitin, ani og sa gas stove.
Dula.
So, thank you kayo, mga kachika, sa pagsubaybay sa amo ang vlogging nga among vlogging journey. <laughs>
Wow, yes, nice.
So, wala na jud kay ko kakuan ka ganina, mga kachika, lisod kaayo magsige kuan niya. Lipong kaayo ko kaganina. Kay tungod kay wala ko'y tulog kagahapon, lay tarong na tulog.
Mama, mama, kani palata.
So, dako siya, mga kachika. Ito, klaro naman ninyo, no.
Mama, ma, ma, mama, kani palata.
Oh.
Sige.
Dako gyud siya, mga kachika. Ah! <laughs> Uh, so nice siya mga kachika, baga ang iyahang muskit. So, okay kaayo. Ayan. So, di na may mapaak. Luoy kay akong anak.
Wow.
Uy, luoy kay si Sabrina. Daghan kay paak niya. Si Talia man gud sa kuan na siya matulog mga kachika sa iyahang duyan. Nya Sabrina na di kagwanta nga magduyan. So, na. <laughs> Oh, naghilabtan na mga kachika.
I
So, <laughs>
I like this my color.
so, mora na ato ang update karon mga kachika sa ato ang vlogs. Ayan, kabalo na siya maglingkod na siya siya mga kachika. Sit down, nak. Soon, hopefully, pagka next na pod, maabot na to to ato ang uh, one hundred dollars.
Sa baby the the bubble.
Ay, imposible man gud na maabot na mo karon mga kachika sa month of August ang one hundred dollars.
Uy.
So, naa siya nabilin nga twenty-four dollars gibilin ni YouTube. Na siya twenty-four dollars and then ang income lang karon na month of August, parte ra yung kagamaya. So, so wala jud tay sahoron karon na month. So, ato pa na siyang paabuton na pod na mahimo siyang one hundred dollars para ato ang para sweldohan na pud ta ni YouTube. So, yun na ang life sa vlogging mga kachika. Mo na siya yung reality. So, kailangan nimo every month, kung every month maka-achieve kag one hundred dollars, so na kay sweldo. Pero kung dili nimo ma-achieve, so wala pod. So, imo lang na siyang ipon-iponon hangtod na ma-achieve nimo ang one hundred dollars and then bago ka masweldohan ni YouTube. So, kana ang ato ang update mga kachika. Oy, Talia! And then, si Talia hapit na mag-school. So, muna akong gipalit siya na t-shirt para sa iyang school. Yan ang gisuot. Wala niya gipalabhan. So, ugma pa na malabhan. <laughs> So, na, hi!
Hi.
Na.
Good morning. Ang kanin. The kurbo.
Ano?
Turbo.
Ay, na, lapit na ako mag-school, mga kachika.
Kika. Atong teacher Ruby. Ha.
Te, si kinsa si teacher?
Ruby.
Teacher Ruby daw, iyahang teacher, mga kachika. So, excited yun na kay siya na mo mag-school. So, amo na na siyang gi, ano kagahapon. Nag-ano na na siya sa school para sa iyahang uh, weight at saka sa iyang height. And then, nalang may gibayran na gamay mga kachika para sa ano mga ano nila sa school. So, ready na na siya mag-school. Oh, tara, parte ng kia. Tapos ang isa mga kachika, tara. So, next project na to mga kachika para sa ato ang YouTube project. Sunod na ko mag, ano mga kachika, kung dako-dako na atong ano, so kuno data magpa-raffle sa pagkakaroon, di pa ko maka-provide og raffle sa inyo ha, sa akong mga subscribers. So, Mangutang sa ko sa inyo ha, dili sa ko magpa-raffle or mag ano ah uh, mangha mag-give back sa inyo ha.
One, two, three, four, five,
Dili pa ko kakaya mga kachika kay daghan pa kay kulang na kailangan na mo ma-provide sa amo ang family, labi na sa ako ang mga anak.
six. One, two, three,
Parehas karon since na although naa na mi foam katong king size bed, ang ako rang partner ang magkasya ato, so kailangan nako ang sa amoa sa mga bata.
seven, eight,
So separate gyud mi magatulog kay lihukan ako mga anak, so kailangan namo ang mas bigger nga foam.
nine.
So okay naman tong king size, so kailangan lang namo mag-provide og lain para sa ako ang mga anak. Ayan, kay dili ni foam mga kachika, as in banig-banig lang. So tiyaga-tiyaga lang sa mi mga kachika hangtod na ma-achieve na mo ang among goal og maka-provide na pud mi sa amo ang next project.
Um,
Og tungod na sa inyo ha mga kachika sa inyong pagpadayon sa pagtan-aw sa amo ang vlog.
one, two, three, four, five, six.
So daghan kayong salamat mga kachika. Bye-bye and good night. God bless everyone. Don't forget to subscribe and click the notification bell para ma-update mo sa amang daily life vlog sa akong mga anak. So, daghan kayong salamat. Bye-bye.
Bye bye.